Good morning sa ating lahat guys. Tatakutin ko pala ang aking asawa kasi may nakuha akong palaka. Ay guys, ang palaka oh. Hmm. Hihiramin ko lang naman yung palaka, sasauli ko rin sa kanyang lungga. Tatakutin ko lang ang aking asawa. Ayan po guys, ang aking sinaing, lakas ng apoy, baka masunog na ari. Tingnan ko lang. Ayan, sunog na. Nasunog na ang aking sinaing. Ang lakas ng apoy. Itong palaka na ito guys, dito ko muna lalagay sa ano, sa dikdikan ng paminta. Dito ko muna siya ilagay. Ano ba yan? Nandiyan yung aking palaka guys na pa tatako. Ayan o. Oh. Ayan si palaka. Madilim, di kita. Ayan. Ayan, para pag magagalit din sa Tatay! Kay kumain na! Ayan guys. Kay kumain na! <laughs> Bakit? Kain na ikaw!
Gusto mong patay ko yan? Tang ina mo, hindi ka na makikita rito.
Ay, wag mong patayin yan!
Papatayin kita.
Wag! Tay!
Hayop ka.
Wag mo yung papatayin! Oy! Akin na yan! Saan mo yung dadalhin? <laughs> Nagalit guys, oh. Saan kanya yung dadalhin? Ayan tuloy guys, hindi siya gaanong na ano, nabigla. Nabuksan niya agad yung aking patibong na palaka. Ayan, dinala na sa ano, tatapon niya sa malayo. Takot na takot kasi sa palaka. Ano, Meng? Ayan ang mulberry guys. Nag-iisa na lang kanyang bunga. Ito, hinog na. Kainin ko na siya. Sobrang tamis.
Ang tamis ng mulberry guys. Kaso nga lang, kailangan na siyang i-pruning kasi hindi na siya nagbubunga. Tumaas na lang siya ng tumaas. Wala na siyang bunga. Ay, hinay nga ako asawa. <laughs>
Tatawa-tawa ako.
Nasaan na pala ko? Huwag mong, ano ito? Huwag mong batuin. May buhay yan.
Uh, uulit, uulit pa yan eh sa atin.
May buhay nga yan.
Uulit. Uulit pa yan.
Huwag. Tabi, tabi. Itatapon ko sa agba. Itatapon ko yun dun sa ano.
Mm, ano mo nga, uulit ka pa.
Tabi, itatapon ko dun sa kabila. Itatapon ko dun sa kabilang bakod. Uy!
G L pa.
Uy, guys, si palaka.
Ang aga mo G L G L, nakakatuwa.
Tatapon ko siya sa kabila. Diyan ka na palaka sa kabila. Hmm. Tinapon ko na, nagagalit sa akin ng aking asawa, guys. Titingin mo na din ng atis. Ayun, hinog na. Ayun, guys, hindi pa pala siya, ano. Hindi pa hinog, magulang na. Isang araw ko yan kukuhain, ha. Akitin ko diyan. Ano manok? Ayun, ang daming bungang atis, guys, nasa tuktok. Ang lalaki. Isang araw ko nangunguha. Kutak, kutak!